Hindi na nakapalag pa ang isang lalaking wanted sa kasong statutory rape matapos itong arestuhin ng mga tauhan ng Quirino Municipal Police Station sa Ilocos Sur. Nakatutok dyan si Patrolwoman Jeneline Consul.
Arestado ng mga tauhan ng Quirino Municipal Police Station ang lalaking most wanted person sa kasong statutory rape sa Barangay Poblacion, Quirino, Ilocos Sur nito lamang ikawalo ng Mayo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Tito Bilawana Junior, officer in charge ng Quirino Municipal Police Station, ang naarestong suspect na si alias Dodong, tatlumpu't anim taong gulang, walang asawa at residente ng Manabo, Abra. Nadakip ang suspect bandang alas diyes trenta ng umaga sa bisa ng warrant of arrest sa kasong statutory rape na walang inirekomendang piyansa at kasalukuyang nasa kustodiya ng Quirino M P S para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon.
Sa pamamagitan ng determinasyon ng ating kapulisan dito sa Quirino Municipal Police Station, mas papaigtingin pa po namin ang aming pagganap sa aming tungkulin upang mapanagot ang mga tiwaling individual na may pananagutan sa batas at masisiguro ang seguridad ng mga mamamayan na aming nasasakupan tungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Ilocos Region, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Consul. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.